Dumaan muna ako sa Barbosa Street, Quiapo, Manila para kumain ng pastil para makatipid na rin. At okay naman din ang pastil dahil mainit, masarap, at mabubusog ka talaga. Mura na, nag-enjoy ka pa, at meron ka pang energy dahil ang kanin ay nagbibigay ng sapat na energy. Ayan, may panlaban na ako para mag-video-video sa Chinese New Year sa Binondo. Yan. Enjoy lang. Sa Barbosa Street po ito sa Quiapo, malapit po sa police station. Punta lang po kayo doon, magkakamag-anak po sila at talaga naman consistent po ang lasa ng kanilang pastil at hindi kayo magsisisi. Ito 100 po yung pastil na yan na nakikita ninyo. Ayan!